Hi guys! This is China Roces. <laughs> This is my second vlog! Ayan na, hindi na ako first timer ngayon, pang second vlog ko na to. Ang una natin gagawin, syempre, gusto ko munang i-share sa inyo kung ano-ano yung mga ginagamit kong makeup para sa pang-araw-araw natin. Pero bihira lang naman ako mag-makeup, lalo na kapag hindi naman ako umaalis ng bahay. Pero sa events, syempre, sa events, sa mga work na ginagawa ko, meron din ako iba-ibang klase ng makeup style. Eh, meron din ako iba-ibang klaseng makeup style. Ayan. So, unang-una, yan, kunin ko lang yung ano, sarado ko. Ayan, ito po yung makeup kit ko, guys. Pero pasensya na, sobrang dumi, sobrang kalat. Kasi lagi lang po yan. Lagi po ako nagmamadali. Papakita ko sa inyo yung laman. Napakarami. Bakit may charger dito? Teka. At yung isa dito magulo. Favorite niya kasi kunin yung ano ko, yung mga brush. Yan o, ito favorite niya. Yan. Kasi ang laging partner ko po pagka nagme-makeup ako, kasama ko po si Teddy. Teddy, halika dito! Hello! Ayan si Teddy! Ayan, anong favorite niya? Tingnan mo. Sample lang, trip lang. Oh. Ano kukunin ni Teddy? Brush! Yan <laughs> yung favorite niyang kunin. Ano kontento yan? Kukuha pa ulit ng isa yan. Oh, sige, try natin. Ki! Oh, bibigay niya sa akin, mag-makeup na daw ako. <laughs> Ay! Walang ginagawa. Anong ginagawa? Oh, dali. Oh, kuha ka pa. Get. Ano pang next? Next brush. Anong next brush? Ah, gusto niya na bumaba. Sama ko na sama, napaka-clingy mo. Magme-makeup na ako, ha? Ayun. So, hindi siya makaget over. Kinukuha niya pa rin talaga. Isa po yung <laughs> mga brush ko. Usually, kinukuha niya lahat ng brush ko. Pag nakalkal ko yung makeup ko, kinukuha niya. Ang una-una kong ginagamit, pero isa-isahin lang muna natin mula sa umpisa. Wala pala dito. Siyempre, kailangan maghilamos ka muna, no? Tapos primer. And then, of course, after ng primer, ang ginagamit ko po, ito po yung mga foundation ko. Yan. MAC or, pero meron po akong klase ng makeup na ginagamit. Depende po yan sa event na pupuntahan ko. Kung medyo high-end na event, ito po, MAC. Pero pagka regular lang, like yung sa labas, pupunta lang ako sa labas, eto. Yan. Maganda po itong Maybelline. And then, meron syempre, yan, marami akong klase. Nagsama-sama po sila.
And meron din ako mas lighter na MAC foundation. And of course, after that, ang ginagawa ko, next step ko, this one, illuminator. Yan, sekreto ko po yan, kung bakit daw ang shiny tsaka ang kinis ng mukha ko. Kasi ang illuminator, para siyang nagla-lighten up ng skin mo. At the same time, highlight po siya. So, ilalagay, usually, ito lang po yung ginagawa ko pag pinaglalagyan ko. Nabili ko po ito sa, alam ko sa Face Shop eh. Mga worth 2,500 yun. Ganyan lang siya, napakasimple lang pero hindi mo makikita, pero alam mo yung skin mo, nagtotone siya at the same time kumikinis. Yan. Pang ano, pang first base. After foundation. And next na ginagawa ko, syempre concealer. Ito yung ginagamit kong concealer. Actually, pwede mo siyang pang full cover sa face kung meron ka mga dark spots or mga pimples. Yan. Pero ako, ginagawa ko lang siyang highlighter or sa eye bag concealer. And, di ba dapat mamaya na to. Next, after ko kung mag-concealer, syempre kailangan itago natin yung mga hindi ka nais-nais na itago. Yan, isa sa mga nakakatulong sa akin yan. At the same time, kumbaga sa pagkatao mo, kung may tinatago ka, i-concealer mo yan. <laughs> Yung mga chismis, kumbaga. And then, next, eto. After ko mag-concealer, syempre, meron akong bronzer. Nilalagay ko siya sa mga gilid ng... Nawala yung brush ko ng ano. Kinuha siguro ni Teddy. Eto, ganito. Dito lang yan. Ayan yung sikreto dyan. Parang pang-contour ng skin. Actually, naglalagay nga ako dito eh, guys. <laughs> Actually. Kasi nga, di ba, para maitago ko naman yung mga double chin ko. Mga isa lang pala. Pero, di bale na. Next time, magda-diet na po ako. And then, after ng contour, meron naman akong... Siyempre, hindi ako nagna-nose line. Pero minsan, pag kailangan sa events or photoshoot talaga, kailangan maglagay ng nose line para pantay sa contour ng face mo yung ano. Ito naman din, pwede rin to bronzer. Yan. Ano to? Maganda to sa... Pwede siya pang eyeshadow or sa ilong. Taray! Ito Talaga yung may-ari nitong bronzer na to. Pakita ka nga dito, Maton. Halika nga dito, dali na. Oh, tingnan mo naman ang pes. Wapak! Oh. <laughs> Siya po ang model po ng makeup ko. Charot. Taray ha, courtesy of my dress and my earrings yan. Pero ito, thank you talaga kay Maton. And then after that, kilay! Nakalimutan ko. Ang ingay mo, Teddy! Storbo ka. Alam mo, hindi ka niya nakilala.
Sabi mo, andito tayo ngayon sa Paranaque.
Una mo nga, baby.
Paranaque tayo, di ba?
Oo. Tingnan mo, Maton, nagmumukha ka na stranger ka na dito.
Huwag mo pakita yung sahig ya. Yung sahig.
<laughs>
Uy, labas to!
Mukha ka daw kasi kakay, ano eh, ibang nilalang eh. Ayan, ito, ginagamit ko rin tong Brow Grooming Kit. 22K Brow Grooming Kit. Hindi ako mahilig sa gold, actually. Ito, yung ginagamit ko. Bigay ito sa akin ng BFF ko, tsaka itong bronzer ni Janice. Naalala niyo yung kasama ko sa video? Yung, ano nga ang video yun? Yung tatlo kami, what's your favorite, ano, sex position? Yan, ito. Siya yung nagbigay nun. From Doha. And after ko magkilay, lalagay ako ng eyeliner. Minsan, pen eyeliner or etong, saan na ba yun? Meron din pala akong, ano, browser na ganito. From ABC Shop. Eto, meron ako sariling Crosses Cosmetics. Sarili ko po itong brand. Yan, ito yung nilalagay ko dito sa mata ko. Kung nakita nyo. Naka-makeup na ako guys kasi galing ako sa work kanina. So, ito yung nilalagay ko. Favorite ko pong maglagay ng ganito kasi para po maging masigla yung eyes. Lalo na pagka yung mukhang... Kasi yung mata ko laging parang inaantok eh. Matamlay yung mukha ko lagi. Laging nasa... Ang tawag, ang sabi nga nila, ano nga tawag din? Malamlam. Kumbaga, kala mo inaantok palagi. So, yan. Ito yung sikreto dyan. And after that, mascara, dalawa. Tatlo, yung aking sariling brand na mascara. Yan, makapal po yan. And of course, from Maybelline. Di na po tayo bumibili ng mga sobrang mamahalin na practical na po tayo ngayon kasi mabilis lang maubos yung mga makeup natin eh. Maybelline lang po yan. And after that, mascara eyeshadow. To. Meron akong eyeshadow. Itong Estee Lauder.
Tama ba yung pronunciation ko? Estee Lauder ba? And, meron pang isa. Pero, tingin ko nasa bag. Tsaka yung pang highlights ko dito. Yan, ito po yun. Ganda, diba? Galing dito sa friendship ko. Actually, halos lahat ng makeup ko, kung hindi ko man binili, binigay lang sa akin eh. And, ano pa ba? Blush on. Number one loyal ako sa sarili kong brand pagdating sa blush on. Etong orange something. Dito yan. Pampabata or pang highlights or contour na rin minsan. Tapos ito, paubos na. Actually, nung binilabas ko po siya, binagbenta po ako nito online and sa mga reseller ko, mabilis po siya na sold out. Kasi, ano, inspired by NARS. And yung, yan, yung blush on. Siyempre, meron din akong, ano, kung paano kumikinang yung mga mata ko. Eto. Yan. Highlighter po siya. Yan. Glitters. Alam mo yun, dito ko siya nilalagay. Yan. Para alam mo yon, nakaka-fresh tingnan. Same time, minsan dito ko nilalagay. Oh, pak, diba? And of course, ay meron pa akong isang eyeliner. At yun na nga, lip tint naman. Yung mga binigay sa aking lip tint, syempre. Lipstick ko, eto. Process Cosmetics lipstick from USA. Yan. Sarili ko po itong brand, guys. I have 24 shades of lipstick. Teddy! Teka, parang nakaka-intriga yung nakita ko dito na background, ha? Sex education talaga. Pwede ba ilipat yan? Bibi! <laughs> Teddy! Teddy! Oh, ano? Gusto mo? Ayun nga, lipstick. Tapos, of course, I have lip shiner din. Parang lip balm lang siya sa, ano, bango. Mabango yan. And, ito. Ah, ubos na! Calling ABC Shop. Ubos na po yung aking Etude House. Dear Darling Tint. Oh my God! Ang hulog! Woo! Yes, And I have curler. After mascara, mag-curler. Ito naman ang aking hand cream from ABC Shop. Actually, napakarami kong makeup, guys. Pero ito lang yung talagang yung normal na ginagamit ko. Tapos the rest, yung iba pinamigay ko na. Meron pa akong ibang mga makeup na hindi ko pa nagagamit. I also have foundation. Sobrang luma na to. Tagal ako makaubos ng foundation kasi kung hindi ito yung ginagamit ko, etong isang gold collagen, napakagandang, ano yan? Kinuha niya na lahat ng makeup. Eto, lipstick ko. Pakita natin. Hindi, ito pa yung mga stocks ko na nandito. Uy, ah, baka isipin. Ayan, dami. So, dami akong, ano, hoy. Bakit di mo naman nakalagay? Sex education talaga. Sa dami-dami ng background ko, no? Okay, guys, mamimigay ako ng isang lipstick sa lahat ng magsishare ng video na to. Share and comment down below kung gusto niyo po ng lipstick ko. Matry niyo po ang Crosses Cosmetics lipstick. Mamimigay po ako ng isa. And for the guys naman, mamimigay po ako ng Tanduay Planner. Kaya subscribe na po kayo dito sa YouTube channel ko. And syempre, dapat i-share and comment nyo po yung planner na to. Sino may gustong planner? And mamimigay ako ng lipstick. Ayun. So, second trial ko pa lang naman to eh, di ba? Second video. Yan. Ito mga foundation, ito highlighter. Yan. Pero next time ko na yun ipapakita sa inyo pag naayos ko na yung stocks. Yan. Thank you, Maton. Thank you for your, ano, ba't nag-iba ka ng hikaw?
Ano lang, change formation.
Pang ano, Catriona Gray? Ayan, ito. Ibibigay ko itong planner. Share and comment down below. Yan. And subscribe na. I-share ito sa mga friends nyo na subscribe na po kayo.
Ang bigat pala, te. Pakita natin lahat.
Siyempre.
Ayan guys, oh, ang laki ng braso ko.
Ayan.
<laughs> Ayan, dami.
<laughs> Kaya ka nga maton eh. And of course, guys, ito ang mga brush ko. Yan. Simple lang po talaga yung makeup kit ko, hindi po talaga bongga. Ipapakita ko sa inyo yung mga samples, yung mga na-upload ko na sa Facebook na makeup ko. Sobrang simple lang.
Pero the best. Pwede na. Yan. Eto lang siya. At yung kinuha ni Teddy. Yan. And yan, malapit na maubos yung ano, laman, no? Siyempre, contact lens, hindi mawawala yan. I have 2 or 3 colors ng contact lens. Pero may grado po ito, guys. Panali sa hair, kung kinakailangan. Ballpen, kung kinakailangan din. Connection nitong ballpen. Siguro pag naglilista ako, mag-iisip. Nail cutter, kung kinakailangan. Pwede na natin gupitin ang kuko ni Teddy. And, bakit may cotton ba <laughs> na kinakailangan? Kailangan ko to eh, sa totoo lang. Tapos ito, isa sa mga binili namin sa Divisoria. Kasama nung pangkilay ko na nasinugatan ako kanina. Ito, mapurol. But, it's only 18 pesos lang. Dalawa na sila. Sa DV lang ito binili eh. 18 pesos lang. Pero nasugatan yung ano ko. Teddy!
Gusto niya kagatin to.
Kasi si Matoy, Susera ka Mato, di ka nakilala ni Teddy.
Gusto niya kasi kagatin.
Ang alam niya kasi naka-short ka lang lagi. Uy. Teddy! Come! Come! Teddy! Teddy! Teddy, oh, brush, oh. Liga dito. Come, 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 come. Eh. Ano na? Ano ni? Lakas ng kabog ng dibdib niya. Bato, di ka talaga niya nakilala. Ano gusto mo? Mag-makeup? Makeup ka? Oh, ito, makeup ka na kita. Mahilig niya sa makeup. Makeup! Makeup! Yeah. Gigil-gigil ka, no? Ayun nga, and then ito, System Ultra para sa eye drop. Eye drop ko siya. Siyempre, minsan yung contact lens mo, napakatagal na sa mata mo, lalo na maghapon, di ba? Ito nilalagay ko. Binili ko siya sa optical. And I have glue para sa lashes. Minsan, nagmamaskara lang ako para ganito lang. Pero minsan, pag kailangan, like sa mga bonggang event na kailangan ko mag-gown or dress or photoshoot. Ito, kailangan mo nito, eyelash extension. Ay, false lashes pala, I mean. Ayan. Binili ko lang po yan sa mall. And ito, contact lens. I have also highlighter, yung kanina nakita nyo, illuminator. Ito naman, parang afterwards, after ng lahat ng paglagay ng ano, para maging bongga ang iyong face sa spotlight. Ayaw matanggal, Diyos ko day. Wala na, masisira na lang siya. Sige na, bumaba ka na, gigigil ako sa'yo.
Ano ba? <gasps> Ayan. See? Pero napakaganda nito. This is So So Lisa Frank Gold Highlighter. But of course, I have yung glow kit ni Anastasia. To. Kining, basag-basag na nga lang kasi minsan nahuhulog. Yan, ito yung ginagamit kong brush yan. Di ba pag gusto mo ma-highlights yung like itong nose mo? Ganyan. Ganyan. Lagay mo dyan. Ganyan. Para sa spotlight, pag pupunta ka na sa event mo sa gabi or punta ka somewhere, club or bar, yan, bumubongga yung mukha mo. Of course, extra ano to. I think sa ano to eh. Sa blush on ko. And but last, and not the least, etong anti-blue light mist. Napakaganda nito guys. Actually, after, pwede mo siyang gamitin before and after mo mag-makeup. Parang ganito lang yan, no? Diba? Bukod sa nakakapag-moisturize siya ng face mo, eh, like kunyari, nasa labas ka o na-expose ka sa araw, eto, nilalagay ko siya. And nung mga madalas ma-expose sa mga lights, like ring lights, studio lights, yung mga madalas mag-taping, napakaganda po nitong gamitin kasi pantanggal po siya ng mga wrinkles. Wrinkles, unnecessary dark spots sa face, yung mga dead skin, eto po, nakakatulong po yan. And yun lang. Wala na po laman, kalat na lang po, basura na lang po. Of course, meron pa palang last kong isi-share. Pagka ito wala ito lahat, maliban sa foundation, ito, yung Sephora ko na kit, makeup. Yan. O, lahat na po ng kailangan natin. Kung gusto mong ibang color naman. Yan, nandito po. Hihi! Blush on! Kompleto na, kompleto recados. So, pang ano na to, pang wedding something event, ganyan. Pag kailangan na kailangan mo, no? Niisip ko maging makeup artist na rin before eh. Or pagka sa mga wedding, maganda magdala rin ng ganito. Pero magastos. So, wag mo na lang pag-isipan na gamitin sa iba. 'Di ba? And yon, dahil pinakita ko sa inyo yung ano, naisip ko ipakita yung kung anong laman ng makeup ni Maton. Maton, share mo ng mabilisan bago matapos ang lahat. Si Maton.
Dito.
Masyado na ako.
Okay na yan! Halika na dito! Hoy! Baby! Unang.
Ay!
Kunin mo si Maton.
Huwag ko makita yan! Huwag mo na.
Hindi! Makita mo si Maton.
Ulit na.
Gago. Huwag ka na magpalit ng gown!
Hindi ako magagaw.
Oo eh! Okay lang yan!
Hindi nga ako magagaon.
Papakita lang natin kung ano yung itsura ni Maton, di ba? Kanina nakita mo, naka-makeup na siya. Tingnan natin kung ano yung pinagkaiba ng makeup ko sa makeup ni Maton. Ano-ano ba laman ng makeup ni Maton? Yan, nagkasya po silang lahat dito. Di ba?
11 minutes na to.
11 minutes, mabilis lang naman eh. At saka guys, ipapakita ko yung pictures mamaya. Pictures ng makeup ko. Ng mga pictures ko pala, ng selfie ko na gumamit ako ng, na nag-makeup ako. Yun. Gulo? Ha? Ay, my God. Maton, nasa na yung sa'yo?
Ang alin?
Where's your makeup kit?
Ah, make-up ko ba? Ay, dahil.
Mabilis lang at matatapos na po tayo.
Eh, madumi yung kalat, eh.
Okay lang. Ayan. Pakita mo yung makeup mo. Mabilis ang makeup.
Ang dumi, eh. <laughs> Ayan po guys, ang dumi.
Halika na, akin na.
<laughs> Ang dumi!
Ako kakalkal. Okay lang. Dito ka. Umupo ka dito.
Di ang dumi, te.
Sa kanan. Mabilisan lang. Dito ka na. Guys, ito po yung laman ng makeup niya. Ito yung dalawang makeup niya. Binigay ko ba sa'yo to?
Hindi, kinuha ko lang yan.
<laughs> Victoria's Secret to. Ah. Ayan. Meron siyang eyeshadow. Oh, puro, ano, pang contour. In fairness, bagay sa kulay niya, ha.
Di, ang dirty niya, pinapakita mo pati.
At saka, ang taray ng ano niya. Ito, Kylie. Alam mo ba kung magkano tong Kylie? 2,500 to. Pero ano lang naman, niregalo sa akin, 2,500. 2,500 yan.
Ang ganda sa lips, no?
And then, meron siyang highlight. Actually, binigay ko sa kanya halos lahat ng mga to eh. Pero bagay sa kanya kasi puro dark.
Taray.
Taray Maton. Brush. Yan, lips, lip tint.
<laughs> Parang baliw lang ako dito.
Ah, tinan mo, oh, crosses yan. Crosses bronze na color.
Ang ganda siya guys, lalo na yung cream.
Ah, meron din siyang bronzer.
Pang dito yan sa plus on. Pwede rin sa pilik mata. Ay, pilik mata ba? Di, ang dirty, pinakita mo pati nakakahiya, te.
Oo. Okay lang, may tawa. <laughs>
May foundation, ano, grabe.
Ano yan?
Foundation yan, kasi nga,
Ay, foundation pero nakalagay sa tawas. Kala ko tawas nakalagay niya.
nabutas kasi yung ano, nabutas kadiri to.
Daddy.
<laughs> Ano to?
<laughs> Luma at ewan ko lang. Ano to?
Ano to?
Ah, ano to? Meron din siyang omega. <laughs> Panlagay pag masakit yung mukha niya pag nasuntok.
<laughs> Susera ka.
Teddy, huwag ka maingay. Of course, foundation.
Ano pa yan?
MAC lipstick. Ay, nako, kailangan...
Hindi pa naman tapos dyan.
Ay, hindi, hindi. Okay lang, sige.
Pati ballpen. Gel eyeliner. Titinahi ko nga yan, te. O, ibalik mo na, te.
Uy, nasa na yung red na ano ko, MAC ko? Hindi ko makita eh.
Anong MAC?
Kalat-kalat na to. Guys, napakadumi ng makeup niya. Dumi ng mukha niya. <laughs>
<laughs> Yawa ka talaga.
Ayan, pati ballpen po pang eyeliner niya paminsan-minsan.
Ay, dai, very wrong.
And ano to? May ano rin siya, curler, taray niya, no?
Ibalik, te, huwag mo na ibalik dyan.
May ano rin siya.
Pati tawas, pinakita mo pa, nakakahiya sa mga viewer.
Meron din siyang crosses and lip liner. Ito, courtesy of Beatrice Veronica de Guzman, lip tint. Meron din ako mga ganyan. And itong mascara na mga anik-anik mascara.
Ay, tiger.
Yan. At ito po yung hinahanap ko talaga, itong puti na to.
Ay, ano po ba yan?
Oo. And crosses po, yan. Kaya pala nawawalan ako ng pang-ahit ng kilay, kinuha po niya.
Wala, dyan lang nakalagay yan, hindi ko naman
<laughs> And crosses ulit. Ah, itong CC cream. Lip tint again. And sinulid <laughs> para sa bibig niya.
<laughs> hindi, kasi may tinahi ako.
Para sa ano?
<laughs> May tinahi kasi ako, nadala ko to.
Okay, yun lang. Guys, thank you so much for watching. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, subscribe na po kayo sa China Roces YouTube channel ko. Ha? Ano yung ganun?
Pagtapos ka na, gagawa mo siya.
Oo. Sa YouTube channel ko, please subscribe and click the button above, saan man yun nakalagay. Ayan. Comment and share po para po sa mga gusto ng lipstick at sa mga gusto rin po ng ano, ng, asan na yon? Yung planner. Where's the planner? Asan na? <laughs> Ben, nawala po agad yung planner. Hindi ko pa nga napapamigay. Bebe, yun o. Nilagay mo sa box eh. Sige, mamimili po ako ng isa na suswertehin. Lalagyan ko pa po ito ng ano, ng notes, etc. Yan. Ganito po ang ibibigay ko sa inyong planner.
Wala nila birthday mo.
At hulaan niyo po, kaka-birthday ko lang.
First comment. First comment.
Hindi, alam na nila yan. Alam niyo ba kung kailan birthday ko? Yan. Basta comment lang kayo sino may gusto ng lipstick and itong planner. Pamimigay ko po yan. Thank you guys! <laughs>
Sumakay ka lang, ako lang bahala. Buong gabi salubungin ang umaga. Sasamahan kita.